Hello guys, uh, five piso golf landing seventieth years anniversary, no? Uh, sa Facebook patuloy na silang bumibili dito, no? So kami si S R, patuloy lang po kami nag-alok. Kasi puro bili sila, wala namang pinapakitang nabili, no? Isang piraso hanggang ngayon. Ayan, mga viewers, wag po kayong basta-basta maniwala yung mga ganyang bugos, no? Panghatak views lang yan, no? Si S R, prangkahan na, no? Meron pa nga isang vlogger dyan, pag may makahanap ng ganito, ang klaseng barya, anim na star. Naku po. Sir, eh, kung ikaw makahanap, sir, eh, triple yung presyo kasi, oh. Biruin mo, anim, lima lang yan, <laughs> gago. Kalukuhan. Yan lang po yung nagsasabing patuloy bumibili, five thousand daw. Kami dito, patuloy din po kami nag-alok sa inyo, no? Kawawa ng mga viewers, puro pinaasa ninyo, wala namang katotohanan yan. Yung mga viewers na palaging pinaasa, i-block nyo na yan, no? Para matigil yung pang, pangluloko nila, no? Yan, pa-share na lang po video namin mga viewers, no? Para wala nang maluloko at malilito, no? O, bibilihin nyo na po. Magbigay kayo ng sample dito, thirty-four piraso, no? Yan, prangkahan tayo dito. So mga followers ni S R, pa-share na lang po. Thank you, thank you very very much.